Coach Darvin Ham pinagtawanan ang pagkatalo ng Los Angeles Lakers at Lakers kumpleto ng maglalaro sa kanilang road games. Pero bago yan, naputol na nga ang winning streak ng Los Angeles Lakers matapos silang talunin ng Milwaukee Bucks sa score na one hundred eighteen to eighty-nine. Isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkatalo ng Lakers ay ang pagkawala ng ilang mahahalagang manlalaro kabilang sina Luka Doncic, Austin Reaves, Jared Vanderbilt at Dorian Finney-Smith. Dahil dito, kinailangan nilang umasa sa iba pang miyembro ng kanilang roster upang punan ang kakulangan. Isa sa mga nag-step up sa laro ay si Bronny James na nanguna para sa Lakers na may seventeen points, five rebounds at five assists. Isa sa mga highlights ng laro ay ang kanyang floater laban kay Brook Lopez, pati na rin ang kanyang impressive crossover move kay Giannis Antetokounmpo. Bukod kay Bronny, nagpakitang gilas din si Dalton Knecht na nagtala rin ng seventeen points habang si Alex Len ay halos mag-double-double na may ten points mula sa bench. Dahil sa pagkatalo, bumagsak muli ang Lakers sa pang-apat na pwesto sa Western Conference standings na may record na forty-three wins at twenty-six losses. Samantala, umangat naman ang record ng Bucks sa thirty-nine wins at thirty losses na naglagay sa kanila sa panglimang pwesto sa Eastern Conference. Sa kabilang banda, naging usap-usapan sa social media ang isang post kung saan sinasabing gusto umanong durugin ni dating Lakers coach Darvin Ham ang kanyang dating koponan. Ang balitang ito ay ayon umano kay Doc Rivers. Maraming fans ang bumatikos kay Ham na sinasabing hindi pa ito nakaka-move on sa kanyang pagkakatanggal sa Lakers management. Sa kabila ng pagkatalo, nananatiling contender ang Lakers sa Western Conference at inaasahang babawi sila sa kanilang susunod na mga laban. Samantala, kanina nga bago magsimula ang laro ng Bucks at Lakers, isang viral video ang nagpakita kay LeBron James na nagsasagawa ng light exercise. Makikita siyang tumatakbo sa buong arena at gumagawa ng ilang drills, isang malinaw na senyales na patuloy na gumaganda ang kanyang kondisyon matapos ang groin injury. Ayon sa isang N B A insider, inaasahang makakabalik si LeBron sa lineup ng Lakers sa susunod na linggo. Posibleng makalaro na siya sa kanilang laban kontra Orlando Magic, isang magandang balita para sa koponan na kasalukuyang nangangailangan ng kanyang presensya sa court. Bukod kay LeBron, isa pang magandang balita para sa Lakers ay ang mabilis na paggaling ni Rui Hachimura. Matapos ding magtamo ng injury, nasa maayos na siyang kondisyon at malamang na makakasama na sa kanilang road games. Ang pagbabalik ng mga key players ay tiyak na makakatulong sa Lakers upang makabangon mula sa kanilang pagkatalo laban sa Bucks. Samantala, kumpirmado namang maglalaro sina Luka Doncic, Austin Reaves, Jared Vanderbilt at Dorian Finney-Smith sa susunod nilang laban kontra Chicago Bulls sa linggo. Dahil dito, asahang mas magiging kompetitibo ang Lakers at may malaking posibilidad na makabalik sila sa winning column kung magiging kompleto na ang lineup ng Lakers at patuloy na makakapaglaro ang kanilang star players, tiyak na lalakas ang kanilang tsansa sa mga susunod na laro. Malaking hamon pa rin ang kanilang hinaharap sa Western Conference, ngunit sa pagbabalik ng kanilang mga pangunahing manlalaro, muling sisigla ang kanilang kampanya patungo sa playoffs.